Good morning po mga kasenyor. Kumusta na po kayo? Ngayon lang po uli kami nakalabas. At uh, kami po ay uh, maraming ginagawa dito sa bahay. Busy po kaming masyado. Uh, kahapon naman po ay uh, umuulan, nag-i-snow. Kaya hindi rin kami nakalabas. Ngayon pong umaga ay uh, maglilinis kami ng uh, aming part-time job, yung uh, clinic ng aming family doctor. At saka po magbebenta na rin ako ng <clears throat> bote. O sige po mga kasenyor, at uh, kami tutuloy na. Ayan mga kasenyor, ito yung ibebenta ko nga bote, uh, mga bote, basta na naipon namin. Ito yung isa, tsaka ito bali dalawa. Ayan, at uh, ikakarga ko lang po sa aking sasakyan. At saka nga pala mga kasenyor, tuloy magtatapon na ako ng mga nakita ko pang uh, mga lumang uh, kon dito, electronics. At uh, dito po kasi bawal itapon na sa basurahan yung uh, mga ganitong klaseng uh, electronics. Kailangan po dito nire-recycle. Kaya dadaling ko rin po ito sa tatapunan ng mga lumang electronics. Ito po yung room, ah, kwan, bali lumang receiver namin to na hindi na nagagamit. Tsaka ito rin yung lumang modem, ah, hindi na rin nagagamit. Tsaka itong mga pangkoneksyon na mga wire. Yan po ang dadalhin ko sa tapunan.
So mga kasenyor, magtatapon muna ka, ay magbebenta muna kami ng bote. At uh, madilim dito sa loob ng sasakyan, puno po yung likod. Kaya didiretso muna kami sa kwan, sa tapon, sa bentahan ng bote.
Pag ano na squat na.
So ayan oh. Ma, malapit lang naman dito mga kasenyor yung kuwan na, yung, yung bentahan ng bote.
Pag ano na yung
Siguro mga five minutes drive lang mula rito sa amin.
Wala pa.
So ayan mga kasenyor, ito na kami sa bentahan ng bote. At uh, ako ilalabas natin, papasok ko yung aking mga paninda. O sige po. <clears throat> So ayan, kukuha muna ako ng uh, lalagyan ng uh, cart. So ayan mga kasenyor, ito ang uh, bentahan ng bote. Sa loob na ako. Ayun, tinawag na ako ng buwan. Oop.
Mabilis lang mga kasenyor ang pagbebenta ng bote dito. Dahil nga meron silang masin. Ilalabas ko lang muna itong aking pinagkargahan, itong car. Ayan. Oh. Bye, thank you.
So ito mga kasenyor, yung napagbilang ko. Ngayon pupunta naman ako dito sa machine para dito kunin yung pera. Dito yung, so, dito yung coin. So ayun mga kasenyor, gano'n lang kabilis ang pagbebenta ng bote rito ngayon. Kung nga kuha na sila, uh, modernized na rin yung pagbibilang. So nakatapos na ako magbenta mga kasenyor, itatapon ko naman yung uh, yung itatapon kong mga lumang uh, <clears throat> electronics at saka yung toner at uh, drum na pinagpalitan ko rin do sa aking uh, printer. <clears throat> Ayan. So itong tapunan mga kasenyor ng electronics na luma, eh dito rin kadugtong din itong aking uh, pinagbentahan ng bote. Ayan. So kaunti lang naman ito itatapon ko. So bale ayan oh.
How you doing, sir?
Hi.
Anything good?
Good.
Cable.
Cables.
Thank you.
Yung pala mga nangunguha. Ito pa iba. Oh, ayan. Ito. So I still have some here if you want. Okay.
Tell us box.
<laughs> Yeah. So ayun. Naitapon ko na yung mga kwan. Mga uh, old electronics. Ayun, meron namang nangunguha pala. Ayan oh. Ay siya oh. Uh, nangunguha ng mga kung ano-ano mapupulot.
Eh, siguro ay nagbubuo-buo siya.
Oh. So ngayon naman mga kasenyor, eh, diretso ako doon sa tapunan nung, nung toner at saka nung drum ng uh, uh, pinagpalitan na toner at drum ng aking printer. O sige mga kasenyor, tara't samahan nyo kami uli.
So ayan mga kasenyor, dito naka dito ang tapunan ng mga uh, pinagpalitan na toner at saka drum. Doon sa ako na yan, sa Staples. Ayun, yung tindahan na yun. Oh, sila lang ang tumatanggap ng, uh, sila lang ang nagre-recycle ng uh, toner dito. Oh. So ito mga kasenyor, yung toner at saka yung uh, drum na pinagpalitan ko. Dito ko eh, ita, dadala. Just gonna throw this. Toner?
Recycle?
Yeah, recycling.
Yeah, yeah, at the back.
Okay.
Sure. Could be.
Somewhere there. Eh? Okay, yeah. Thank you. So, ayun na. Naitapon ko na. So, ayan. Eri na kami sa aming paglilinisan. Ko lang. Sige. Ayan. Kami mag-garbage muna. Oh. You get that. Yan, katulong ko yung aking anak. At mamaya, didiretso kami ng na mall at uh, iinom siya ng kape. Yan ang aming kwan sa kanya. Hmm. More. There.
Ah, shit. So nakatapos na rin ako mag-vacuum, nakapag-garbage na kami nung anak ko. Ngayon, bago kami umuwi, tinitimbang ko siya dito, tsaka ako nagtitimbang. Ayan, kinukuha namin yung timbang namin. So weekly kami nagtitimbang mga kasenyor. Come here. Okay. Yan. Ito siya. Tignan natin kung ilan ang uh, ko niya. Ayan, bumaba, hindi pa nagkakape yan, kaya ganyan, bumaba ng uh, kuwan. Mababa ng uh, kuwan sa sesenta, sa sixty. Ayan, mababa ng kalahating kilo. sixty-nine point, ay fifty-nine point five. So ako naman ang magtitimbang mga kasenyor, oh. Ayan. Bali ko ako, bali. sixty plus seventeen. Ayan. E di kuwan, seventy-seven, sobra ng konti. Yun, bali seventy-seven kilos ako. So eto kami ngayon sa South Center mga kasi, mga kasenyor. At uh, bah, nanghihingi ng kape yung aking uh, anak. Nakatapos na kaming maglinis. So ngayon ay pagkakapehin ko naman niya, pagkakapehin naman namin siya, si Will. So ayun, pupunta kami sa Tim Horton. O sige mga kasenyor.
Um, training day. Oh, that's what you're not coming to, the training.
Ah, doon pala sila sa kuwan at kumukuha ng pera. Kaya pala kako nawala eh.
Yeah, just tap. It says it's magical paper.
Maraming tao dito ngayon sa mall. Ba't kaya?
Ano kaya meron? Tingnan natin.
Remembrance.
Eh, sa ano pa yun eh. Sa dulo, sa Martes pa yun.
So ayan, pupunta kami ngayon sa tindahan ng kape.
Ay, bibili lang kaya ako. Ay, hati na lang kita.
Uh, hindi, bumili ka na. Eh.
Hati kita dun sa
Ayan. Ah. Itong food court.
Asan na sila? Ano na tayo nito, Grace?
At kaya napakaraming tao ngayon dito sa South Center.
Ano meron?
Anong meron?
Ano ang ganap?
At uh, nakadula sa food court, maraming tao.
Hindi, dito. Ang dami, oh. Hindi pa na.
Hahanap na kami ng kwan, upuan. Maraming tao ngayon, baka puno yung uh, <clears throat> upuan dito sa Tim Horton. Maraming nagtitinda ng uh, mga kwan ngayon para sa Remembrance Day. Yan. Anong bulak, anong bulaklak yung tinitinda nila?
Papis.
Ha?
Papis.
Oo, oh, papis nga pala ang tawag. Yan, oh, karami nakakasuot sila. Ganito rito mga kasenyor. Talagang uh, kinukuha nila yung remembrance. Nako, sabi ko na nga ba't puno eh. Maghihintay tayo anak ng kwan. Yeah. Ah, so ayan, nagkakape na si Mister Will. Ayan yung kanyang kape at saka yung kanyang tinapay. Ayan, kay Missus naman, hati kami dito. Hmm. Ayan, maraming tao ngayon dito.
So, ayan mga kasenyor, kami papauwi na. Sa si Missus eh, nagpunta lang sandali sa, sa washroom. Dito na lang kami maghihintay sa baba. Kaya alam ko kaya alam ko. Yan, mga nagtitinda ng poppy. Yes.
What's that for?
Ah, Remembrance Day.
For soldier?
Kaya, for soldier.
And?
Yeah.
Always be soldier. Hold on.